Mag-ingat sa mga taong magaling lang pag may kailangan. At kapag ikaw na ang nagigipit, hindi mo na malapitan. Sa mga panahon na lugmok ay di mo na maasahan. At kapag ikaw may pagpapala, sila ay nabibiyayaan. Minsan may mga pagkakataon na hindi patas. At sa ating pagkatuto, kailangan natin itong madanas. Mga araw at taon na lumilipas, mga taong nakikinabang nagagawan ka ng butas. Ano man ang nangyari at napagdaanan, magpatuloy ka pa rin sa pakikipaglaban at tulungan ang mga nangangailangan. Kahit kung minsan ikaw pa ang sinisiraan. Isipin na lang kung ikaw ay magkakawang gawa. Ikaw ay magiging magandang halimbawa sa mga taong nawawalan ng pag-asa at nakakalimutan maging masaya para sa iba. Minsan kapag ikaw ay nagbibigay, kusang bumabalik ang kabutihang tinataglay. Ano man ang pagsubok at hamon, ikaw ay nagiging matibay.
At ang mga taong gusto kang masira ay biglang sumasalakay.
Gawin mo lang ang tama at kung ano ang magpapasaya sa'yo. Maiksi lang ang buhay para magpaapekto. Lahat naman ng tao may sasabihin at may mga depekto. Ilaan na lang ang sarili para sa ikakaunlad mo. Tara, kain na na malala. <laughs>